Yo mga boss, shout out na naman tayo. Pero bago yun mga boss, meron tayong special shout out. Yon. Greetings to all Tau Gamma Phi Triskelion. Happy 55th years founding anniversary. Yon. Okay, bumabati former Grand Skeptron BossACE Alpha Kaparo. Yon. Tapos shout out ko rin, special mention ko rin, Triskelion Alfred Dugon Palao. Yon, pinapabati niya lahat ng Triskelion na kabrad niya. Happy 55th years founding anniversary. Okay, yun na. Okay, shout out natin mga boss, yung mga ano natin na naman, mga buyer. Sobrang dami. Shout out kay Lato Lato. Lato Lato Lato. <laughs> 100K badge. Nangalay na naman ako mga boss, promise. Nakakangalay mag top up ng ganun kadami. Wait lang ha, baba lang ako. Yon. Shout out rin kay Copy Decisive. Yon, halos 4 times na tong kumuha ngayon ng 21K Divine Diamond. Oy, shout out rin kay Ichigo. Kumuha rin siya ng 21K Divine Diamond. Yon, shout out kay Grand Mage, kay Serangon JC, taga Singapore. Laging kumukuha ng 21K Diamond at 7K Diamond. Yon, ay Ayesha. Yon, shout out kay Ayesha, 14K Divine Diamond kanina. Yasuki, 20K rin to, bumili ng badge. Lilia, Gian, Tonere Otsutsuki, J4HB, shout out sa inyo. Random She, shout out boss. Karma ng 504, yon, nagpapa-shoutout siya. Tapos Black Hole, Dilocos, Fury, Sotkida, Akasha, yon, Naigo, Lord Almighty, All Might, Lord All Might, Pearly, Senpai at kay Uragon. Shoutout sa inyo mga boss. Aning, Aslan, Aslan Amir, tapos kay Col J, Sian KC21, Nerdla, Ket Lockhart, tapos kay Blackheart, kay Botleg, at kay Renisi Renz. Shoutout sa inyo. Tapos meron pa kay Jusco Lord, shoutout sa iyo, boss. Tapos kay Pointless, yon. Special mention ko rin, shoutout kay Boss Boggs, kay Hayes, kay Hate, Sicario, kay Boss Roel Lorente. Yon, boss, na shoutout na kita, Boss Roel Lorente. Yon. Mark Jan Gabokan. Oy, shoutout dito gamit kay gumagamit kay Child Sexy, kay Nyan, kay marami pa. <laughs> Ayun. Tapos shoutout rin dito kay Longshot at Saint. Yun. Bale nakatambay lang yung karakter natin. Dapat pala nag-quest to. Wait lang. Tapos shoutout rin kay Boss Nylor, Jess Cona, tapos kay Born MC Low. Yun, shoutout sa inyo mga boss. Okay, yun lang mga boss. Minadali ko lang yung pag-shoutout kasi sobrang dami. Pag binanggit ko pa kasi yung mga amount, sobra. Dami. <laughs> Okay, yun lang mga boss. Ingat, masalam.